Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan guys, gusto ko lang ibida sa inyo ang napakagandang dress. Ayan, napakagandang dress na nagustuhan ko. Ito ay mula sa aking uh, pamangkin. Ayan, binili niya para sa akin at, at talagang parang isinukat guys. Parang isinukat sa akin guys. Ayan oh. Mahaba yung kanyang palda guys. Tapos maikli yung kanyang blouse. Tapos mahaba ang kamay. Ayan. Inilagay ko na ng maayos sa kama guys. Inilagay ko na ng maayos sa kama para maipakita ko sa inyo ng husto, ng maganda. Ayan o. Siyempre, sinuot ko na yan guys. Sinuot ko na. Diba, nakita nyo na nga yan sa in-upload ko na video. Kaya nga, sinuot ko na agad guys. Kasi parang isinukat talaga siya sa akin guys. Parang isinukat. Kaganda-ganda ng pagkakaano sa akin. Para bang pinasadyang ipatahi guys para sa akin ba yung haba niya. Tamang-tama lang. Tapos yung sukat niya talagang ano, hakab na hakab lang sa aking uh, maliit na katawan guys. So ayan, thank you sa aking pamangkin na si Mary Jane Blando. Ayan, Mary Jane Blando na aking pamangkin guys. Na alaala ang tita niya. Ayan, bigyan ng uh, pampakikay-kikay na dress. Ayan, alam nila yung mga hilig ko na damit guys. Kaya paano pa ba tayo bibili ng damit? So paano pa natin susuotin yung mga bigay-bigay nila na yan kung tayo ay bili pa ng bili ng damit? Eh hindi naman tayo kailangan na napakarami ng damit guys kung ma-stock lang naman yan sa ating taguan ba na hindi natin masuot. Ayan, mahaba yung uh, palda niya guys. Mahaba, mahaba ang palda. At tingnan nyo naman yung manggas ng kanyang, ayan, pasensya na kayo gumagalaw-galaw. Ayan, tingnan nyo ang manggas ng kamay ng kanyang ano. Oh, mahaba yung kamay ng kanyang blouse, tapos may manggas siya. Ayan, oh, ganyan. Oh, ayan, may manggas. Oh, 'di ba? Ganda-ganda. Pangkikay. Pangkikay, pang mataray, pero yung nagsusuot hindi naman mataray guys. So ayan. Sana nagustuhan nyo din guys. To all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers, dear members, and super chatters. Thank you very much sa patuloy ninyong panonood at pagtangkilik sa aking mga video uploads. So ayan, hanggang dito lang ang ating video guys. Thank you for watching. I love you all and have a great day everyone. Pasensya na kayo sa maalog-alog kong pagbibideo guys ha. Kaya ang kamay natin ba magalaw-galaw ba. Bye-bye!